Gulatin nyo naman ang mga friends and families ninyo sa ituturo kong lutuin sa inyo ngayon. Ayos na ayos ang dish natin kapag may mga okasyon or family gathering sa inyo. Itsura pa lang nito guys oh, talaga namang sa tingin pa lang ay tatakamin na agad sila. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Diretso na agad tayo sa pagluluto guys. Sa isang kawali ay magpapainit lang muna tayo ng kaunting mantika. Tsaka natin ilalagay dito ang mga aromatics. Inuna ko na dyan igisa ang sibuyas. Hinayaan ko muna maging translucent ito bago ko inilagay ang bawang. Bali isang medium size na sibuyas at apat na cloves ng bawang ang ginamit natin dito sa pagigisa. Once lumabas na ang aroma ng ginigisa, ay isunod na natin dito ang giniling. five hundred grams or kalahating kilo ng giniling na baboy ang ginamit natin dito guys. Bali, hinugasan ko na din yan ng dalawang beses bago natin yan lutuin dito. Igisa-gisa lang natin itong giniling na mga at least five minutes. Nga pala guys, ang tawag nga pala sa dish natin today is hardinera. Nag-originate ito sa Quezon Province, specifically sa bayan ng Lucban, kung di ako nagkakamali. Tuwing may piyestahan sa Quezon, hinding-hindi nawawala sa hapag itong hardinera, hanggang sa naging popular na din ito sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Once magisa-gisa na ang giniling, ay isusunod naman natin dyan itong pinong carrots. Bali, dalawang maliliit na carrots po ang ginamit natin dyan at hiniwa lang natin ng maliliit na cubes. Igisa-gisa lang muna natin yan ng at least two minutes at saka natin dito isunod ang mga hotdogs. Bali, tatlong pirasong hotdogs ito guys at hiniwa lang natin din ng maliliit na cubes. Igisa-gisa ulit natin hanggang sa magsama-sama na ang mga ingredients. Once mahalo na ang hotdog dito, ay isusunod naman natin dyan itong isang pouch ng tomato sauce. one hundred fifteen grams po itong nabili natin. And estimate ko na nasa half cup itong tomato sauce na nagamit natin. Halu-haluin at igisa-gisa hanggang sa humalo na maigi ang tomato sauce dito. Matapos niyan ay maglalagay na tayo dyan ng mga pampalasa. Gumamit tayo dyan ng asin, M S G at paminta. Adjust nyo na lang po ang mga pampalasa na ilalagay ninyo dito guys. Halu-haluin at igisa-gisa pa natin yan ng five minutes hanggang sa wala na tayong makitang sabaw o liquid dito sa ating niluluto. And makalipas ang five minutes ay maaari na natin yang hanguin. I-transfer lang natin yan sa isang lagayan at hayaang lumamig. Mas mainam guys kung tatapatan ninyo ng electric fan para mas madali po ninyo itong mapalamig. Habang pinapalamig yan ay magpe-prepare na din tayo dyan ng paglalagyan ng ating dish. Gagamit lang tayo dyan ng llanera at saka natin ito papahira ng mantika. Lalagyan din natin yan ng parchment paper o di kaya naman ay dahon ng saging. Ito ay para makasigurado tayo na hindi talaga didikit ang ating dish sa llanera. Kung nakaabot ka po sa part ng video na ito, It means na interesado ka sa dish natin today. Kung sakaling magustuhan mo ang hardinera recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, I love this hardinera recipe. Maraming salamat po. Once ma-prepare ang paglalagyan ay proceed na tayo sa next step. Dito guys, malamig na malamig na ang ating hardinera mixture. Bali dito ay maglalagay na tayo ng three large eggs. At saka ito hahaluin. Kaya nga po pala natin pinalamig muna ang mixture ay para po hindi maluto ang itlog na ilalagay natin. Baka kasi kalabasan naman ito eh maging sisig na. Once mahalo na maigi dito ang itlog ay isusunod na natin dyan ang pasas, pinong bell pepper at grated cheese for extra cheesy flavor dito sa ating dish. Halu-haluin hanggang sa magsama-sama na totally ang mga ingredients. Once okay na, ay lalagyan na natin ng design yung pinakaibabaw ng ating hardinera. Bali dito sa llanera, maglalagay lang ako dyan ng slice na pineapple. Naglagay din ako ng isang slice ng hotdog at itong carrot na mukhang L C ng electric fan. Pagpasensya nyo na yung design ko ha. Wala kasi akong hilig sa arts eh. Pwede nyo din po yan lagyan ng itlog na nilaga guys kung gusto ninyo. At saka natin dyan ilalagay yung ating hardinera mixture. Punuin at siksikin lang natin itong llanera ng mixture. Para po buong buo po at walang spaces sa gitna nito. At ibagsak-bagsak din natin yan guys para sure na siksik talaga. Matapos niyan ay kokovera naman natin yan ng aluminum foil sa ibabaw. Nang sa gayon ay hindi ito matuluan ng tubig na galing sa steamer. After niyan ay ilalagay na natin sa steamer lahat ng nagawa nating hardinera. Isalang to sa steamer and make sure na kumukulo na ang tubig bago ito ilagay. I-steam lang natin ito ng at least thirty to forty minutes. Balikan natin yan ng after thirty to forty minutes. After ng forty minutes, ay buksan na natin itong steamer. Hanguin na muna natin yan at i-check ang mga ito kung luto na nga ba. Yan guys, saktong-sakto lang yung forty minutes na pagluluto natin dito. Palamigin muna natin yan ng at least twenty minutes bago i-unmold. And once lumamig na yan, ay pwede na natin yang i-unmold. And that's it. Ready to serve na yan guys. Hindi mo na kailangan maghintay ng fiesta or makifiesta para lang makatikim ng super sarap na dish na ito. Tulad nga ng sabi ko kanina, gulatin mo naman ang friends and families mo sa ihahain mong dish para sa kanila. Kaya try mo na din gumawa nito. Paano guys? Dito na kami. Diyan na kayo. Bye!